<laughs> Mama, mama, ligo ta ugma, mama. Yes, anak. Po, anak. Ah, na, magligo ta ugma, ha. Okay, mama. Salamat, anak. <laughs> Mama. Love ko nimo, mama. Yes, anak. <laughs> Ayan po guys, good evening. Pahuway usa mi guys, mapay paghuman na mo og exercise. So gabiin dako guys, nag-ehersisyo mi. So time check here is around seven p m. So nag-ehersisyo mi guys. Sayo pa man noon mga palangga. Karon pa jud mi kapabor og exercise guys. Kay saan man kaganina guys, tungod ni sa bagyo mga ta- mga palangga mo nang na-delay ang among exercise ni Papi. Nga kaning exercise dapat guys sa buntag jud ni siya. So tungod sa kahinay sa signal kay bag-o pa nibalik ang kuryente pod tungod sa super typhoon nga Tino. So antos lang usa ta guys, as long as naka-update po ako sa, ni Papi sa inyo guys. Yun po si Papi guys, oh, takot po ito sa bagyo. Kasi napakalakas na hangin dito tumama noong November eight. Ah, November five, yung super, super typhoon Tino. Sobrang lakas ng hangin guys. Grabe. So ayan, maayong gabi ka na tong tanan. As usual, this is Papi's update. Ah, nagpahinga po kami dito guys, mismo sa loob ng bahay. Katatapos lang po namin mag-exercise ni Papi. Pahuway guys, pahuway, pahuway. Grabe mga palangga. Love, love. Love you. Love you. Say good evening to you viewers and say thank you. Mag-say thank you kasi imong viewers sa ilang walang sawang panonood sa ating video, iho. Na guys, good evening. Samahan niyo po kami ni Mama Lisa, guys. Mag-bless ang mama, man ang iho. Taga Santo. So, sa paraygon sa iho, mama, mama, love ti ka, mama. Gisingot ka, mama. Opo, anak. Gisingot ko, anak. Ayan po, guys. Pinunasan ni Papi yung aking pawis sa ah, aking uh, balikat, guys. Kasi pangalan ni guys, bandang may siko. Pinunasan niya mga palangga kasi ano, nagkapawis po. Mainit po dito sa loob ng bahay guys kasi wala na pong ulan. Yehey! Bravo! At wala na ding bagyo. Yehey! Praise the Lord! Happy happy na po kami ni Papi guys ngayon kasi uh, kahit patuloy pa ang aftershock, uh, nakatulog na po kami ng mahimbing. Yung aftershock guys, uh, naanad na lang jud mi diri mga palangga sa aftershock.
So good evening once again. Maayong maayong gabi kanatong tanan, mga palangga kong mga minamahal dito sa social media. Maayong gabi kanatong tanan. Especially sa akong mga viewers and subscribers. I'm so happy guys na nandyan kayo palagi nagsuporta sa amin ni Papi. So ito po si Papi, makikita po ninyo araw-araw si Papi. Huwag po kayong mag-alala mga palangga. Basta mayroon lang signal, mayroon na talaga akong i-upload. So araw-araw ipakita ko po ninyo si Papi basta wala lang mga katalagman diri guys, ug naay kuryente. Okay kayo guys, pero kung naay bagyo guys, as in zero signal jud na. Zero signal kay daghan kay nangatumbang kahoy, nangaigo ang mga wire. So daghan kay gipaayo ang mga Cebeco guys, mo nang almost one week may walang kuryente dito pagkatapos ng Super Typhoon Tino. So ayan, thank you for watching. Ito lang po muna ang aking update ni Papi guys. Ito sa si Papi oh, behave kayo guys. So okay na siya, siya. Wala na ni siya nahadlok ron guys sa bagyo ko, wala na may hangin. Thank you for watching. Love you all.